Sino ba mayor ng Marikina? Nagigigil ako eh. And what's up? What's up na naman sa inyo mga kabangaw? What is up mga tropang bangaw, mga kabangaw? Ngayon ay magbibideo ko dahil gusto kong ipakita ang misteryo at kababalaghang nagaganap dito sa Marikina ngayon.
Nagpunta ako dito para kausapin kayo.
Gusto kong ipakita sa mundo. Kasi nagigigil ako sa mayor namin eh. Gusto kong ipakita sa mundo kung gaano kagaling ang mayor namin. Tingnan nyo. Wala nang basura dito. Wala nang basura. No? Ang galing.
Ang galing! Ang galing!
<laughs> Wala nang basura at putik dito. Almost two weeks lang. Two weeks, oo. Two weeks.
Uh, will you please repeat it?
Two weeks lang. Two weeks lang. Oo, two weeks lang nalinis na ni Mayor. Gusto kong mag-video at ipakita sa buong mundo kung gaano kagaling ang mayor namin. Diyan ka lang ha. Lilibutin lang natin to, no. Tingnan nyo. Tingnan nyo kung gaano kalinis na dito. So ikutin natin ang Malanday Marikina. Hindi lang itong lugar namin ang, ang malinis ngayon, no. Buong Marikina.
Pwede na!
Ikutin natin mga tropang bangaw, mga kabangaw. Tingnan nyo. Wala na yung putik. Oh. Putik at kalat. Wala pang three weeks. Nalinis na. Yun ang masarap doon. Hindi, ikot-ikot lang. Tingnan nyo. Sinong mayor ang maaagawa niyan? Bakit naman ganito, Mayor Marcy, two weeks lang. Nalinis mo na yung Marikina. Dahil yung ibang mayor, two months. Nanggigigil talaga ako sa'yo, Mayor. Ang galing-galing mo. Nakakapaglaro na yung mga bata. Dahil wala nang putik.
Ayoko ng puti.
Wala nang putik at basura nakakalat dito. Oh? Oh? Ayun na lang, bakas ng putik. Kasi tambak-tambak dyan ng putik eh. Oh. Saan ka pa? Di ba? Alam mo ba kaya nang gigi? Oh, ikot-ikot tayo ha. Oh, baka sabihin nyo, itong lugar lang namin ang malinis eh. Actually, buong Marikina ilinis na.
Kahit yung mga kasulok-sulukan, oh, ng Marikina, oh, sobrang linis na. Bakit ba ako nanggigigil? Dahil ang galing mo, Mayor Marcy. Dahil nung Ondoy, kung natatandaan nyo yung bagyong Ondoy, eh two months kaming, kung nakita nyo yung putik sa last video ko, yung mga putik na basura, na halo-halo ng putik at basura, two months po yung nakatenga nung Ondoy. So hindi ko lang kilala kung sino yung mayor nung time na yon. No? Ito, ito yung hindi madaanan ko nung nakaraan. Pero tingnan nyo. Oh, sobrang linis na. Two months nung Ondoy, yung putik at basura nakakalat sa daan. Yung tipong namamaho na yung mga putik at basura, halo-halo na.
Ayoko ng mabaho.
Hindi lang yun, hindi lang putik at saka basura yung two months, pati kuryente, walang kuryente nung time na Ondoy. O, lahat ng sulok ng Marikina, ng Malanday Marikina. Actually, hindi lang buong Malanday Marikina eh. Buong Marikina eh malinis na po, no? Dahil yan sa mayor namin. Marcy lang ang malakas. Oh, hindi mo madadaanan dati to. Ang galing mo, Mayor Marcy. At hindi lang yun, yung mga lumilikas, yung mga evacuation center, eh, merong ano, merong tent. Yes, nakatent na sila.
Puta Brad, ganun ka kayaman!
Sa ibang bansa ko lang nakikita yan, yung mga evacuation center na nakatent. Pero dito sa Marikina, hindi mo na kailangan lumayo ng, ng ibang bansa, no? Dito lang sa Marikina, nakatent na ang mga evacuees. Oh. Oh. May daan ba dito? Ito yung mga mahihirap linisin kasi nga sulok-sulok. Pero tingnan mo ngayon, linis na linis na. <laughs> Bayad na daw niya yung kalsada. So ayan, oh. Saan ka nakakita na evacuation center may tent? Actually, hindi lang siya ano eh, hindi lang siya three weeks. Wala pang one week, itong mga kalsada, yung mga main road, eh nilinis na, tinanggal na yung putik, mga basura, tinanggal na. Isipin mo yun, wala pang one week.
Wala na, finish na.
Oh. Pero yung iba, inaabot ng dalawang buwan para maglinis ng Marikina. Iba ka talaga, Marcy. Marcy lang ang malakas, oh.
Grabe. Ang bilis mo kumilos, Mayor Marcy.
Dalian nyo!
Iba ka. Marcy lang talaga malakas. At alam nyo ba na kung hindi nilakihan yung ilog na yan, kung hindi yan hinukay, malamang G G tayong lahat ng mga taga Marikina.
Paano masabi?
Kasi nilaliman yan eh. Nilaliman yan, tapos nilagyan ng pader. No, inayos yung Marikina River. Kasi kung yung ilog dati, nung nag-undoy, kasi kaya naman ganun kataas nung Ondoy, eh sobrang babaw na ng ilog, no? Kaya sobrang taas. Pero itong bagyong Ulysses na to, napansin ko, eh malakas din siya. Kung yung ilog na yon, Ondoy, eh parehas lang ng ilog ng Ulysses, eh malamang sa malamang, maraming G. Nuulit ko, three weeks lang po. No? three weeks lang. Di na ipinaabot ng isang buwan para malinis ang Marikina. At ang matindi nito, eh ang daming relief ngayon. Nakikita niya hawak ni Manang, oh. Relief goods yan, di ba? Eh nung Ondoy, hindi ko tandaan kung natang-, nakatanggap ako ng relief. Pero ngayon, eh sobrang sagana sa relief, no? Yung tipong ayaw mo na magtrabaho dahil, dahil may makakain ka naman, no? Dahil sobrang dami ng relief, no? Ngayon lang ako natuwa at nanggigil sa mayor, no? So dapat ko talagang tandaan yung pangalan na yan, Mayor Marcy. Actually, hindi ko kilala yung mga nagdaang mayor ng Marikina eh. So ito lang kailangan kong alamin dahil iba yung ginawa niya eh. Biruin mo, may, may tent. Yung mga nakalikas, nakatent. Tingnan mo to, wala pang isang buwan, maayos na yung Marikina, Malanday. Oh, tapos sagana pa sa relief goods. Saan ka pa? Diba? Oh, so dumaan tayo sa ilog. Ipapakita ko sa inyo yung ilog ng Marikina, yung mga diking ginagawa. Tingin ko dito nila tinatambak. Ito, ito yung tambak ng putik at basura. Tingin ko dito nila tinatambak. Ayan yung mga kinuha nila. Tapos hahakutin din ng mga truck. Ito yung diking ginawa. Nilakihan yung ilog ng Marikina. Tingnan nyo naman kung gaano kalaki yan. Pati sa kabila, ginawa ng dike. Kung kahit umapaw yung ilog ng Marikina, eh malaki na. No? Biruin mo yun. Siya lang nakagawa nun, si Mayor Marcy. Mm, tingnan nyo kung gaano kalaki yung ilog na. Diba? So ngayon tingin ko mababaw na ulit to dahil sandamukal na yung putik. Pero feeling huhukayin din yan, no? Ang galing mo, Mayor Marcy. Marcy lang ang malakas. Makakapalinawin pa yan. Magulat tayo. Palinawin pa ni Mayor Marcy yan. Ayan, katulad niyan, nagmi-, namimigay ng tulong. Ayan. Sobrang sagana. Ayan, ang daming pila, oh. Oh, haba ng pila. Sama-sama, tulong-tulong, Marikenyo. Nakita nyo yan? Councilor Kambal Acuña, kung sino ka man. Pero maraming salamat, tinutulungan mo yung mga kabaryo ko ng taga Marikina, no? Ayan, hanggang dito pala yung tapos ng dike.
No. Ayun, papunta sa amin, eh, ginagawa pa rin, no? Maraming maraming salamat syempre sa mga tumulong sa mayor namin. Syempre di lang naman niya magagawa na mag-isa yan. Syempre katulad ng mga M M D A, nakita ko ang daming M M D A na tumulong. Ayan yung mga truck na nag-ayos dito sa ano, sa dike ng Marikina, no, river. So, maraming maraming salamat sa mga tumulong. Syempre lalo na sa mga nag-donate, sa mga tumulong dito sa mga taga Marikina. Grabe, grabe, sobrang ang daming ang daming ang daming relief ngayon, ngayong ganitong panahon na hindi namin naranasan nung Ondoy, no. Hindi ko alam kung saan napunta. Sana lahat ng mga taga Marikina na binaha, sana okay lang kayo. Maraming maraming salamat po ulit sa mayor natin na si Marcy. Si Marcy lang ang malakas. Marcy lang ang malakas. So yun lang, maraming maraming po salamat sa lahat ng tumulong dito sa Marikina. Dahil grabe yung tulong nyo, umaapaw. Tapos yung nanay ko nag-aabang naman. Ayan yung nanay ko.
Alis na kayo.
Ayan yung nanay ko nag-aabang na naman ng relief.
Alis na kayo.
Tapos pag uwi niyan, meron bit-bit na yan mga limang plastic ganun.
Uwi na.
Sagana sa relief ngayon, no?
Alis na kayo. Para maaga.
Okay, sige. Ayan o. Nay, may plastic na hawak yung babae. Saan kaya yon? <laughs> So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. Kung umabot kayo dito ay maraming maraming salamat sa panonood. Uli, muling muli eh maraming maraming salamat sa mga tumulong sa amin dito sa Marikina. Siyempre, uh, shout out muna kay Miss Nerby. Ayan, maraming salamat sa iyo, Miss Nerby, sa tumulong sa akin at tinulungan, pinishener ko yung tulong mo dito sa mga kapitbahay namin. Kay Nerby at saka sa mga shout out nga rin pala sina Donato, Efren, Efren Donato at saka si R C Moto Keme. Sir R C, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli mga tropang bangaw. Linis na ng Marikina. Hanggang sa muli. Bounce. Peace yo. Haha. Marcy lang malakas.